At ngayong gabi ay manatili kami ng overnight sa isa sa kinakatakutang abandonadong bahay sa gitna ng kagubatan. At ito ay kilala sa tawag na Abandoned White House. Ang abandoned White House na ito ay matatagpuan sa gitna ng kagubatan. At ayon sa mga taga dito ay pinamumugaran ng mga iba-ibang klaseng elemento na kadalas nagpapakita sa kanila ay ang tikbalang White Lady at kapre. At ayon sa aming nakasama ay mayroon raw ditong nanggagaya ng kaanyuan ng isang tao na kung tawagin ay double ganger. At buhay pa rin dito ang paniniwala nila na dito nanirahan ang isang diwata na kung tawagin ay si Maria Butchengue na pinapaniwalaan nilang kalahating tao, kalahating ahas. Ang abandonadong bahay na ito ay matatagpuan sa gitna ng kagubatan at kilala ito sa tawag na Abandoned White House. Pero sino nga ba ang nagmamay-ari nito? Ang nagmamay-ari ng abandonadong bahay na ito ay isang lawyer o kilalang abogado na nagpasyang manirahan sa ibang bansa kasama ang pamilya nito. Ngunit lumaon ng panahon, namatay na ang naturang abogado. Kaya nagpasya ang mga anak na paalagaan na lang sa caretaker ang bahay na ito. Pero hindi rin dito nananatili ang caretaker sa kadahilan ng natatakot sila sa bahay na ito. Kaya napagpasya namin ni Josh the Explorer na puntahan ng gabi ang abandonadong bahay na ito. Hindi pa man kami nakakapagsimula sa aming pag-i-explore ay ito na ang kaganapan sa naturang lugar.
Si Juan.
Hindi ko.
Tangina, wala.
Nawala. Oh.
Oh, meron pa rin.
Ano putang ina?
Ulitin mo pre, ulitin mo pre.
Oo nga, meron. Oh, wala.
Ay ano, bunga.
Eh.
So ngayon guys, parang may ano na, parang nagpaparamdaman na.
Ah, tama. Yung liwanag yan nung
So, ang mga bahay na puro inabando na. So ilan yung mga pupuntahan natin dito. So yun.
Paumaga na kayo dito. Huwag na kayo umalis.
Oo nga. Parang,
Ba't saan ba kayo pupunta?
di parang di ba pupunta natin?
Pupuntahan niyo?
Oh, dadaanan namin mamaya yun eh.
Wala, nakakatakot. 3:00.
Dadaanan namin.
So ito lang guys yung mga gamit namin mamaya, no?
Kasi ano, tsaka para ano rin.
Isang toki, mga toki-toki.
Mag-alarm kayo.
Kasi baka andito pa siya eh.
Tapos ito.
Sabihin, hindi talaga aalis yun.
Lalain lang yun. Hindi yun maalis.
Hindi.
So tol, ano tol, ready ka na ba mamaya?
O, tolo ba?
So ikaw kay, anong balita, anong ganap kay?
Palaban tayo eh.
Ayun, sad to say, uuwi ako.
So hindi mo talaga kaya.
Dito nga ay tuluyan na umuwi ang aming isang kasama sa kadahilanan na hindi niya daw dito kayang magpaumaga.
Eh, nakakatakot. Saka meron pa akong order bukas. Sabay ganun, may order pa ako bukas.
Kami ihatid muna namin si Erica.
Ayun, nauwi muna ako kasi marami pa akong order.
Gagi
Kailangan magapit dahil paalis na tayo.
Gagi to.
Yung isang flashlight tol.
Andiyan na tayo.
Nasa akin, nasa akin.
So yun guys, no. So yun guys, no, ihatid muna namin si Erica pa uwi dun sa kanila.
Magawin kayo ng paldan pagdating nyo.
So medyo may kalayuan rin ito.
Mauna ka, my friend.
Muna nga talaga ako. Oh, patay tayo ilaw.
Guys, yung isang ano, flashlight mga tol. Yung pupunta namin isang abandon mamaya.
Ang bahay na yan.
So ayan guys.
Ang bahay na yan, nakakatakot. Pupuntahan natin yan alas 3.
Oh, tol.
Tapos may rocking chair dyan. Tapos titignan natin kung gagalaw ba. No? Tapos tignan kung gumalaw na tol.
Yung parang ano po, yan oh, tingnan nyo guys yung ano, yung gate pa lang.
At habang iniilawan namin ang abandonadong bahay na ito, ay biglang kumalabog ang pinto nito.
Ayan guys, oh, yung ano.
Kaya dali-dali kaming umalis dahil takot na ang kasama namin dito.
Wow, what the fuck? Gagi, boy. Hayop!
Nakakatakot ano?
Nakakatakot.
Bigla kumatok. Narinig na yung puta. Bigla kumatok. Hindi nyo narinig. Walang tao dyan.
Walang tao nga dyan.
Bigla kumatok.
Walang tao dyan. Walang tao dyan.
Bigla gumano, no?
Wala.
Tok.
Ayo. Yung
Ano ng
Oo nga, narinig ko.
flashlight mo tol.
ano ng ano ng ng ano ng
Yung
Yung stainless.
pagpintuhan. Hindi, ganun eh. Ganun talaga eh.
Pintuan nga.
pero nga tol.
Pintuan, pre.
Kumatok eh.
May kumatok nga.
So dito guys oh.
Gago.
Diyan kayo mag-explore, so may kumatok.
Guys, mga... Ha?
So ayan.
Hindi nga narinig mo yon? Narinig ko yun eh.
Narinig ko.
Kumatok eh.
Kaya nga, may kumatok nga.
Rinig.
Akala ko din yung napansin. Hindi nga ako nagsasalita eh.
Ano? Uy, bigla ko kinilabutan.
Ang ina.
Meron na rin si Erica, meron dito.
Yan.
Dito na kami sa labas. Hintay namin yung sundo ni Erica.
Diba hindi pala, no?
Oh, nandito na so yung sundo ni Erica.
Dito nga ay panatag na kami dahil
Uy, ingat kayo ah.
Oh, sige Kai.
naihatid na namin ang aming kasama. Kami na lang dalawa ni Josh the Explorer ang mananatiling mag-stay ng overnight sa naturang
So, yung pauwi na si Erica.
Hindi ko talaga Kasi din na naman yun, nakatok doon.
haunted house.
Oo. Magkasama nga kami. Lintik nga makahawak si Erica.
Magkakasama nga kami.
Nakaganyan sa akin kanina.
Magkakasama kami. Bye.
Kakambal yan si Junior na.
Oy, ingat kayo sa vlog.
Malaking kanto.
May kakambal yan na hindi nakikita.
<laughs>
Hindi ito makikita.
Ano pre?
So yun guys no, bali naihatid na namin yung isang kasama namin si Erica. So bali tatlo na lang kami dito. Tapos yun.
Kanina.
Ay, hindi naman pala naka-chat, di pala nagre-record ngayon pa lang.
Dito nga ay parang galit na galit silang nakatingin sa amin dito.
Wala.
Parang hindi nila nagustuhan ang pagpunta namin dito.
Gago no.
Ngayon nga laliyab eh.
Umalis.
Oh.
Ayan o, putang ina o.
Ang taas niyan, tol.
Ayun o, nakita mo? Ayun o. What the fuck? Woo! Oh.
Oh.
Talaga napansin niyo yung nakikita ko?
Tol.
Tangina pre.
Tama.
Gago. Gago no.
Bintana yun ano, 'di ba? Bintana tapat natin.
Hindi.
Oo,
Nasa labas na siya, tol. Oh. Seryoso ka, gago.
Pakita na.
Oh.
Wala na, tol.
Gumaganon-ganon pa nga siya, di ba?
Oo, sumisilip-silip.
Di, tol, gagi.
Sa bintana?
Ang taas eh. Ayun oh.
Oo, ayan oh. Oh, pag nilipat ko to, oh, ayan oh. Oh. Di ba? Di pwedeng aso yan, tol. Oh.
Ang aso nandito.
Umaangat siya.
So, pa rin bahay.
Ayan, ayan, nakikita mo yan, ayan, oh. Ayan, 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 oh.
Ayun yung taas oh.
Nakita mo?
Oo.
No? Putang ina, oh.
Ayun oh.
Ayun, oh, sumisilip, eh, di ba?
Oo. Ang taas niya tol, ang taas niya.
Eh! Kasi ayan siya, oh. Ayan siya, oh. Oh, hindi mo naman makikita ito na may katawan, di ba?
Ang taas niya tol.
Di ba? Dito siya kanina, eh, sa may pinto, eh. Wow! Nakikita ka namin. Nakikita ka namin.
Ano, naliyab yung mata oh.
Guys, tingnan nyo, guys. Naliyab yung mata. Pero, wala kami nakikitang katawan. Hindi namin nakikita na alitap-tap yan. Kung alitap-tap yan, naghiwalay na yan kanina pa. Kanina, nandun siya sa may banda dito kasi meron ditong puting bahay. Tapos, ayan na siya ngayon. Nandito siya banda.
Wala na tol.
Di ba parang sinisipat-sipat tayo, tol, gagi.
Oo.
Ayan, sumisilip. Silip po. Kita naman eh. Hindi pwedeng aso yun eh. Di ba? Wala naman yung kung aso yun, tain, napakataas naman yun. Tapos kanina, tumatayo
So ito guys, abandon kasi ito guys. Ito yung White House dito sa gitna ng gubat. Tapos ito pa. Yan yung mga abandon dito guys. Okay. So ayan guys oh.
siya, wow, yun o. Sinipat na naman bumalik. Kaya natin. Hayop talaga. Literal na hayop.
Ano, saan tayo muna mauna dun?
CR. So yun, Explorers, nandito kami ngayon sa isang malapit na semi-abandoned na farmhouse dito.
So ayan guys no.
Malapit sa haunted forest na pinag-stay namin kanina.
So unang pupuntahan natin yung CR dito.
Sabi nung nagbabantay dito, meron daw mga nagpapakita rito ng
Ito guys yung CR ng White House abandon no. So una natin itong pupunta. Silipin lang natin. So ayan guys oh. So wow, shower pa.
ito yung CR. No?
Oo tol. Ayan.
Nakakatakot yung CR. CR pa lang yun, no?
Oo tol. Grabe. Parang ano siya tol.
Ito.
Wow, shit.
Dito tayo mag-spirit box na mamaya. Sa may malayong bahay. Saglit. Ano ko nakikita niya pa explore ko?
So, ayan guys, yung isa pa. Kung saan wala rin itong nakatira guys, no? So, yan oh. Halaman nila dito, baliti.
Ito na ba yung bahay?
Hindi tol, ito tol yung isa. Bali dalawa siyang abandon, di ba?
Oo. Saktong 3 AM. May rocking chair sa taas. Nandun sa taas.
Ayan guys, oh.
So, may rocking chair doon sa may taas. So, mamaya titignan natin kung gagalaw ba yan, no? Ito yung bahay.
Kita siya tol sa loob, tol. Kita siya tol sa loob.
Dito, pre. Pre, dito. Ito.
So, ayan siya guys sa loob. So, ayan siya.
Oo nga, gagi. Parang kukunin ni Lord. Oo nga, tol.
Oh, stig.
Ang dami sa loob. Simple lang, no? Dito yung kanina, explore. Merong tunog habang nag-scouting pa lang kami. Naghahanda pa lang kami ng mga ano. May mga narinig kami. May narinig kami kumutok dito. Which is walang tao. Diba?
Oo, tol.
Tao talaga kanina.
Hindi ko alam tol kung naka-record dito sa akin eh. Yan ang i-record ko.
Kanina, talagang capture na captured sa video ni Boss Mark na meron talaga ditong kumatok habang tinitignan namin. Tinitignan pa lang namin yun ah. Dito maganda mag-spirit box, tol.
Oo, tol. Ito kaya tayo tol mag-spirit box tol sa may ano tol, rocking chair.
Terrace.
Oo, sa may rocking chair. Tara. Tara.
Di masyado. Di masyado.
Ayan guys, siya sa loob oh. Hindi tol, ayan tol yung butas.
Saan?
Ayan oh, may butas eh.
Pero di makita masyado, no?
Oo, tol, hindi makita. Kita naman siya tol oh. Loob. Putik.
Puta, may umiiyak. Ano yun?
Ito guys yung ano niya.
Dito maganda mag-spirit box na.
Oo.
Ano yung mga naririnig dito, tol?
May ano yung isang pamilya nag-ano dyan.
Nakikita.
Tapos yung CR daw parang may nagbubuhos. Laging may naglalakad. Tapos yung pinto laging may nagbubukas, oo.
Ito, katulad nung kanina.
May nagdadabog lagi. May nalalaglag lagi daw. Sabi.
Tayo mag-spirit box, tol.
Dito, dito, dito. May rocking chair banda.
Oo. Ayan guys, yung rocking chair niya sa second floor, no.
Ay, kunin ko muna yung ano, patayin ko muna.
Yung.
Yung kasi.
Sige, sige.
Eh, ganda, lupit.
Naman. Galawin mo. Yung rocking chair na yan. Ito, tol.
Oo, tol.
Isa yan sa ano natin. So, dito mag-spirit box kami. Di ako umupo eh. Kasi, tangina may bintana eh.
So, ngayon guys, mag si Boss Josh ng spirit box.
So, yun. Try natin. Kakausap tayo dito. Now, dito. Nagpipik na naman, no? Nakakataranta eh. Di pa tayo nagtatanong ah.
May
Sige.
iba ba kaming kasama dito?
Ang taas oh. Ang taas tol oh. Gagi tol. Still. Ang taas no. Ayun, may nagsalita.
Ano yung courtroom? Courtroom, tol. Saan yan, tol?
Sa taas yan. Sa taas.
Courtroom?
Sa taas. Sa may ano, sa may kwarto.
Second floor?
Second floor sa taas.
Ilan ba kayo dito? Pwede ba namin malaman yung pangalan nyo?
Nag-pick siya kanina eh. Tawag dito. Kung sino man yung naninirahan dito ngayon, pwede nyo kaming kausapin gamit itong device na nandito sa harap namin.
Spirit box.
Pwede kayo magsalita rito.
Pwede kayo magsalita rito at pwede nyong sabihin yung mga gusto nyong sabihin dito mismo
Efficient.
sa loob ng bahay. Check natin. Check natin sa loob ng bahay. Parang lumapit sa atin kanina. Wala yun, nawala oh. Parang bumalik tayo.
Comfort raw eh. Comfort kanina eh. Subukan kaya natin doon sa may butas, sa may CR.
Kanina no, parang lumapit lang no.
Oo, lakas eh.
Parang lumapit lang siya tol eh.
Nag ano pa siya, parang nagsalita.
Alam ko yung courtroom nandito sa taas kasi abogado yung may-ari ng dati.
Abogado?
Ah, abogado.
Si yung namatay.
Ah, baka yun yung nagpapakita dito.
Ah.
Kasi yun naman lagi ng asar niyan.
So, sakto siya, tol. Sakto. Ang sinabi ng courtroom.
Oo.
Yung sa taas yung doon, yung second floor sa taas. Lobelino, ikaw ba yan?
Nagre-react siya, tol, sa ano.
Lolo, magparamdam ka sa amin ngayon din.
Oh? Sakto, no?
Sabihin niyo po.
Nandiyan na to.
Yun, nagsalita nga, tol.
Si.
Sick.
Lahat ng gusto niyo pong sabihin, sabihin niyo po sa amin ngayon din po.
Yan na naman.
Handa namin po kayong kausapin. At magsabi po kayo kung saan banda ho kayong area dito sa bahay na to.
Gusto lang namin tanungin kung ano ba yung pangalan mo, no? Magpakilala ka sa amin. Nung ako nagsalita, hindi na siya umano.
Wala. Kay ano, dito kay Neil. Kausapin mo nga, tol. Try mo ang kausapin.
Kung sino po kayo, magpakilala po kayo sa amin.
Ay no, tumataas sa kanya.
At ilan ho kayong nakatira dito sa bahay na to? Salita. Ay ito po. Kung may nais po kayong sabihin, sabihin niyo po ngayon dito sa aming instrumento na ginagamit. Magbigay po kayo ng pangalan kung sino ho kayo.
Taas.
At ilan ho kayo sa bahay na itong nakatira. Hindi naman po talaga kayo namin ginagambala, pero nais ho namin kayong makausap.
Design?
Design.
Ano namang red dito? Ito. Agreement.
Agreement.
Red agreement. Red agreement? Red agreement.
Gusto ko na magsalita, no?
Ayan naman, oh.
Nagbibigay siya ng salita, no? Scream.
Puta, sigaw daw.
Sumisigaw.
Yung mga tao dyan, no?
Well, tara, tigil na natin to.
Oo.
Nakakatakot, no?
What?
Magpapaalam po kami sa inyo.
Pasensya na.
Pasensya na po sa panggugulo.
Muna.
Gusto lang namin na, yun, gusto lang namin makausap kayo. And malaman kung ano ba yung mga gusto nyo sabihin. Para sa amin, mga nabubuhay, no? And yun, rest in peace po. Paalam.
So, yun guys, no? Nakapagligpit na rin kami dito. So, yun guys, no? So, natapos na rin kami sa ano namin, challenge namin dito sa nakakatakot na bundok, no? So, yun. Baka dito namin tatapusin to. So, salamat nga pala kay ano, Boss Jonel na nagsama sa amin. Tapos kasi Josh. So, yun. Check nyo na lang guys yung mga kasama natin dyan sa description link. So, yun. So, sa pa-subscribe na lang mga boss. So, yun. Dito na namin tatapusin to. So, yun. Peace out.